Hi guys, ngayong twenty twenty-five, paano na nga ba ang kumuha ng driver's license? Dito sa video na ito ay ituturo natin kung paano yung, ano yung mga qualifications, ano yung mga requirements, paano ang process, at kung magkano ang gagastusin, at syempre kung paano makales sa mga gastusin. Tama ang iyong narinig, pwedeng mag-, makales sa gastusin kung tama ang iyong proseso na ginawa. Kaya kung ikaw ay kukuha ng lisensya, ang video na ito ay para sa iyo. Una, merong qualifications na inilatag ang L T O. Una, dapat physically and mentally fit ka. Dapat marunong magbasa ng English o Tagalog o anumang dialect sa inyong mga lugar. Dapat wala kang unsettled na traffic violations. Ito yung mga traffic rule o traffic violations na hindi mo nabayaran. Dapat kung nahuli ka nun, dapat meron nabayaran mo na. Dapat din ay holder ka ng student permit. Ayan. At dapat ay nag-undergo ka ng, ah, P D C o Practical Driving Course na accredited ni L T O na driving school. Dapat din ay meron kang medical certificate galing sa medical clinic na accredited ni L T O. Kung ikaw ay minor, seventeen years old, ah, kailangan ng parents or guardian consent at saka I D ng parents mo o ng guardian mo, like Philippine I D, ito yung ano, national I D, tapos passport, U M I D, ayan, S S S, Pag-ibig, mga ganyan-ganyan, barangay, postal, T I N. Kung ikaw ay may trabaho o employed, dapat ay meron kang T I N, ah, number. So ito yung makukuha mo naman ito sa B I R. Madali lang kumuha niyan. So unahin mo na yan kung ikaw ay employed. Ibig sabihin may trabaho. Okay? Kung wala kang trabaho, hindi mo na kailangan yan. Din sa qualifications ay seventeen years old and above ka na. Okay? Ayan. Ayan lang yan sa mga qualifications kapag ikaw ay kukuha ng, ah, non-pro driver's license. Kung tapos ka na, okay ka na sa qualifications, punta na tayo sa requirements na kailangan. Okay? Medical, student permit, P D C, ito yung Practical Driving Course Certificate. Fill up ka ng application for driver's license, may hingi mo yan sa L T O mismo or pwede mong i-download online para pagpunta mo ng L T O ay mayroon ka na, as in hindi ka na mag-fill up. Magdala ka rin at least isang valid I D, P S A. Kung ikaw ay minor, dagdag mo sa requirements yung guardian consent or parents consent. Tapos I D ng guardian mo or ni parents mo, at least isang valid I D. Pagkatapos sa requirements, ito naman yung process. Magpunta sa L T O na malapit sa inyo. Take note lang, hindi ito pwede sa L T O sa mga mall. Kailangan sa mga L T O offices mismo. Hindi siya pwede sa mga satellite. Dahil dito ay unang kuha mo pa lang. Okay? So, kung punta sa L T O, mag-fill up ka ng application for driver's license kung wala ka pang dala. Hingi ka lang doon sa L T O. Tapos humingi ka ng queue number. Antayin na tawagin yung pangalan mo. Isubmit mo lahat yung mga requirements mo sa evaluator. Okay? Kapag tinawag ka sa evaluator, ibigay mo lahat ng mga requirements mo. Umupo ka muna. Tawagin ka sa cashier para magbayad. Ayan. Pagkatapos magbayad, Mag-e-exam ka na. Okay, ito yung computerized exam. So dapat maipasa mo to. So make sure na nag-review kayo bago sumalang sa exam. Maraming reviewer online sa YouTube. Ako meron din ako mga reviewer. Pwede kayong dumalaw doon para makapag-review kayo. Kapag ikaw ay nagsumablay or hindi nakapasa sa computer exam, ay ikaw ay bagsak na. Doon na mag-e-end yung application mo. Balik ka na lang. Usually yan kapag computerized exam, after twenty-four hours, kinabukasan. Okay? Usually yan nasa sixty items, forty-eight dapat makakuha ka ng tamang sagot. forty-eight pataas. Pag forty-seven below, bagsak ka. Pagkatapos mo, kung makapasa ka naman sa computerized exam, tatawagin ka na sa practical exam. Ito yung magdadrive ka ng actual sa L T O. Take note lang, huwag kayong kabahan. Okay? Para hindi kayo natataranta. Relax lang kung kayo ay magpa-practical exam. Kung nakapasa ka, proceed ka sa next step. Kung hindi ka nakapasa sa practical exam, depende ito sa assessor mo na taga L T O, ay ikaw ay babalik na lamang kapag ikaw ay handa ng mag-drive. Ayan. Kapag ikaw ay nakapasa sa practical exam, proceed ka ulit sa cashier, magbabayad ka na. Pagkatapos, tatawagin ka sa encoding. Dito ay pipicturan ka, magbabiometric sign ka, magsisignature ka. Kaya dapat pormado ka, bagong gupit. As in, poging-pogi ka sa picture mo. Pagkatapos niyan, tatawagin ka na sa releasing. Ayan. So, ganun yung pagkuha ng driver's license ngayong twenty twenty-five. Ngayon, magkano naman ang magagastos? Ayan, ito yung mga tanong ng madami kung magkano gagastusin sa pagkuha ng driver's license. Una, sa L T O gagastos ka ng five eighty-five, tapos one hundred sa exam, tapos depende sa motor kung four wheels, babayad ka ulit doon para sa sasakyan na gagamitin. Parang one fifty sa motor, two fifty sa four wheels, parang ganun. Hindi siya nalalayo doon. Pero tips lang sa mga ka-rides natin, pwede kayong magdala o pwede nyo dalhin yung motor ninyo o sasakyan ninyo at yun ang gagamitin nyo para hindi na kayo magrerenta sa L T O. Bukod sa kabisado mo, mapapa-menos ka pa sa gastos. Pagkatapos, medical, gagastos ka dyan ng four hundred. Kung okay pa naman yung medical mo last nung kumuha ka ng student permit, hindi mo na kailangan magpa-medical ulit kasi valid yun for two months. Kaya, after thirty days pagkakuha ng student permit, dapat kukuha ka na ng driver's license para makales ka sa gastusin. Ayan. At panghuli, ito yung medyo magastos, yung sa practical driving course. Ayan. So, nagre-range siya kapag sa motor, nasa one, nasa two K to three K. Ayan, may mas mura. And then sa four wheels naman, nasa three five to five K. So, depende sa driving school talaga na makukuha nyo. Kaya, tips ko sa inyo, mag-inquire kayo ng maraming driving school para makamura kayo ng may promo. Ito yung may mas mura naman talaga. So, yan yung magagastos sa pagkuha ng driver's license. So, matotal, nasa Yan ang total ng iyong magagastos. Important reminders lang bago magpunta ng L T O para hindi kayo nadidelay, make sure na kumpleto yung mga papeles o requirements ninyo. Magdala rin kayo ng sarili nyong ballpen para hindi na kayo bibili doon kasi mahal yung mga ballpen sa paligid ng L T O. So, mas maganda maaga kayong magpunta ng L T O para mas madali, mas mabilis din kayong matapos. Dapat ihanda ang sarili sa exam. Ito yung sinasabi ko kanina na sixty items yun. Dapat makakuha ka ng forty-eight na tama. Pwede kang mag-review sa online, sa YouTube. Maraming reviewer dyan. Magsuot din kayo ng formal kasi baka papabalikin kayo kapag hindi pwede yung nakasando, hindi pwede yung nakatsinelas, ganyan-ganyan. Kung ikaw ay kailangan magsalamin, based sa medical mo, magsuot kayo ng salamin. Baka ibaba, baka bumagsak kayo sa L T O kapag wala kang dalang salamin sa mata. Okay? Dapat din ay yung P D C mo ay galing sa prak-, sa, uh, yung practical driving course mo galing sa accredited ni L T O para hindi nasayang yung pag-P D C mo. Yung driver's license kapag first timer ay five years ang validity nito. Maliban na lamang kung ito ay ma-revoke or masuspinde. So ayun lang mga ka-rides, ganun lang kadali ang pagkuha ng driver's license ngayong twenty twenty-five. Kung mayroon pa kayong mga dagdag na katanungan, pwede kayong mag-comment down below, ating sasagutin. At kung nagustuhan nyo naman tong video na ito, ay i-share nyo na rin para mapanood dito ng inyong mga kaibigan, kamag-anak na nalilito kung paano ang pagkuha ng driver's license. Para sa mga more updates regarding sa mga ganyang proseso, i-follow nyo ang aking mga Facebook account, YouTube channel, at ang aking TikTok na rin. Ayun lang. Sharing is caring!